Kain ng baby ng saging. Kasama si mama sa pagkain ng saging. Kain din ni mama ng saging. Ang baby namin ay kumakain ng saging. Diyan, sarap. Kain ng baby ng saging. Kain ng baby ko ng saging. Sarap. Sarap. Sarap, baby ko. Sarap. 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 <laughs> Sarap, baby ko. Sarap. Sarap. Kiss, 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 kiss lang. Kiss, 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 kiss lang tayo ng saging. Para madurog. Ah. Sarap. Nak, oh. <laughs> Sarap. Sarap. Sarap, nak. Sarap. Ito na, ah. <laughs> Sarap.
Sarap, bebe ko. Sarap ang saging. Aray ko. O, ito na, dali. <laughs> Yan, ang likot mo. Ah! <laughs> Ay! Nagkalat na. <laughs> Nagkalat na. Kalikot mo, manak. Ah! Yan. Ayan ang mukha mo. <laughs> Nagkalat ang saging. Nagkalat ang saging. Oh. <laughs> Aray! Oh, manipa na. Oh, ito na, dali. Oh, ito na, dali. Aray ko. Grabe. Bakit grabe makasipa-sipa yan? Ha? Ay ko, <laughs> tamaan na ako na. Ay! Aray. <laughs> Ano? Oh. Ah! Kain ka pa? Aray ko. <laughs> Aray ko, nak. Dandahan din, nak. Oh. <laughs> Ay. Po. Po. Ito na, nak. <laughs> Ang baby ni mama ay tuwang-tuwa sa saging. Tuwang-tuwa. Nagustuhan mo ang lasa, ha? Ang kalabasa, ayaw mo. Bakit ayaw mo kumain ng kalabasa? Pag kalabasa na nga isubo sa'yo, dinudura mo?
<laughs> Nag-awas na! Ang water pump! Bibi ko. Ang bibi ni Mama. <laughs> Oh! Inubo ka na. Aw. May ka na lang inom tubig pagkatapos mo kain ito. Ah, ta, kain ka pa? Aray! Aroy, nalaglag ng saging ang pajama mo. Magmansa yan. Da. Uy! Nagkalat! <laughs> Nagkalat. <laughs>